Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's T V. Ang kawawang Cowboy Vlogs po, ano, nagawi po dito sa Industrial Valley, kung saan po mapapansin nyo sa aking mga likuran, ano. So yan po yung mga lumalaban ng patas, marangal na hanap buhay po. Ano, yan po yung uh, tinatawag na street food vendor. Halika po, samahan nyo ako at uh, alamin natin yung kanilang mga ika nga ay masasabi. Kahit po merong bagyo, rain or shine, ika nga, andyan dyan po sila, no, para maghatid po ng pagkain ng lahat ng mga nagtatrabaho dyan po sa Industrial Valley, ano. And, and at the same time, yung lahat ng mga na lumalakad at nagsasak naghihintay na sumakay ng jeep papasok sa kanila kanilang mga trabaho, no. Halika po! And diretso na po tayo sa video. Eto na po mga kaibigan, mga viewers, ano, unahin po dito natin sa dulo, ano. Eto po, interviewin natin yung uh, ika nga ay may-ari nitong food stall na to, ano. Eto na siya. Ate, ate, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V. Ang kawawang Cowboy Vlogs. Ate, ano po pangalan nila?
Jocelyn.
Jocelyn, matagal na po kayo nagtitinda dito sa Industrial Valley?
Opo.
Ganito po ang tanong ko, ate. Rain or shine, may bagyo man o wala, andito kayo. So, bakit po?
Kailangan.
Kailangan. O, ano po yung mga parokyanong bumibili sa inyo dito?
Yung mga
Mga nagtatrabaho saan?
sa dyan.
Diyan sa industrial, ano? O, ano po bang ano yan? Ano po yan? Pabrika?
Di ko po alam.
Ay, hindi mo alam. Pero marami dyan mga empleyado, empleyada.
Oo, minsan.
O, lumalabas sila. Dito sila kumakain. Ito po.
Andyan sila, kumakain dito sa
O, pero itong, ito pong sa'yo, ate, ito lang soft drinks, tapos noodles, tapos ano ito?
Uma.
Ah, suman. Oh. Okay. Ate, ilan po ba ang ano ninyo? May asawa po ba kayo? Wala.
Mayroon.
Ilan po ang anak na binubuhay?
Wala.
Ah, wala. Wala pa kayo ano. Pero sa inyong mag-asawa, yun po yung uh, inyong pinaghahandaan para sa inyong pantustos araw-araw na pangangailangan.
Oo.
Okay. Ate, thank you very much ha. Ikaw kuya, taga dito ka po ba? Ah, pero dito po kayo kumakain.
Dito ako nagtatrabaho.
Dito ka nagtatrabaho sa Industrial Valley. Ano po ba yung pabrika dyan? Yan, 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 tinututukan. Pabrik.
Goma yan, goma.
Ah, mga goma. So, Industrial Valley, rubber uh, factory, ano?
Oo.
Okay. Kuya, ano, bilang isang trabahante po dito, ano? Ano po yung masasabi mo dahil itong mga kagaya ni ate, rain or shine, mag may bagyo o wala, eh nandito sila para maghatid ng pagkain ng mga bibili.
Oo. Oo, kasi mga kailangan-kailangan nila para pantustos sa pamilya nila.
Oh, pampan.
Oo, kasi pagka hindi sila naghahanap buhay, oh, yan ang pinagkakakitaan nila.
Oo. Oo. So yung pong uh, Manila, uh, Marikina City Government, well, uh, hindi naman po sila hinihigpitan na magtinda dito. Basta malinis lamang, ano?
Hindi naman, hindi naman.
Okay. Sino po bang mayor ngayon ngayon?
Maan, Teodoro.
Maan Teodoro. Okay, kuya. Thank you very much, ha.
Okay, okay.
Kasa po.
Okay. Ate, kasama mo. Okay. Ate, para mapanood yung video natin, i-type mo sa YouTube, Rodel Paderes. Ha? Okay, kuya. Thank you.
Ah, sige, sige.
Okay. Eto, punta tayo dito kay ate. Ate, mawalang galang na sa'yo. Ako si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's T V. Nilalamig ka. Kailangan mo ng jacket? O yakap sol. <laughs> Ate, ano yung mga produkto mo? Manok. Lahat manok? Ano po ito?
Chicken, bulaklak po.
Ano ito? Ha?
Bulaklak, pinapalak sa mga bata.
Ah, bulaklak. Tapos ito, chicken.
Pork chop.
Ayan po. Ah, pork chop.
Pork chop.
Baboy. Tapos ito, chicken. Okay, magkano yung ganito ate? Ang laki.
seventy.
seventy kasama ng kanin? May drinks na yun? Wala pa. Wala pa. Ito, ano naman to? Ha?
Hungarian.
Ha?
Hungarian.
Hungarian, so magkano naman?
sixty, may rice na.
Ano yung pinakamahal mo? Ayan po mga kaibigan, eighty.
Ah, bulaklak saka pork chop na.
Oo. So, eighty pesos yung pinakamahal mo. Ayan po mga kaibigan, ano mga viewers, ano? So, punta po kayo dito sa Industrial Valley, uh, street food vendor, ano? So, nandito po, rain or shine, nandito sila para maghatid ng pagkain dyan sa mga nagtatrabaho sa, um, ano yan, pabrika ng goma, ano? So, ate, anong pangalan mo?
Jessa po.
Ha?
Jessa.
Ano?
Jessa.
Ang lakas ng ulan.
Jessa po.
<laughs> Jeta. Okay. Eto na. Eto bang uh, pagtinda mo dito, matagal ka na ba dito? Hindi pa?
Taon na po.
Ilang taon na?
Mga tatlo.
May asawa? Wala? Meron ilan anak mo?
Dalawa.
So, rain or shine, may bagyo o wala, andito ka. Para saan?
Para sa anak ko.
<laughs> Sa asawa mo, wala?
Wala, nakakulong.
Ay ba? Bakit ano nangyari?
Ah.
Anong nangyari?
Sa, nadamay sa ano.
Nasabit. Okay, wag na natin usisahin.
Ah.
So, ano yung, ika nga eh, anong grade ng mga anak mo?
May grade five na po ako panganay.
Panganay, yung bunso, mali, maliit pa.
Maliit pa, isang taon, may
Ah, sino yung kaagapay mo, katulong mo?
yung tatay ko po nag-aalaga.
Tatay mo nag-aalaga. Tapos ikaw, sino kasamahan mo dito? Lalo pag inaabot ka ng gabi.
Yung kasama ko po katrabaho.
Pero mag-ingat kasi parang basa yung damit mo.
Ah, uh, babalik ako mamaya.
Dapat, oh, magpalit ka mamaya. Pero wag dito ha.
Ah. <laughs>
<laughs> Hindi, joke lang ate. Okay, ito naman. Sa loob ng isang araw, hindi ba kayo nasisiro?
Ay, hindi naman.
Oh, ma magkano yung pinakamalaking income?
Na?
Na yung income niyo dito, magkano pinakamalaki?
Nakadepende sa amo namin. Sampu. Yung ano, pero, oh,
ten K? Yung sa maghapon lang, maghapon.
sampu.
Sampu talaga?
Pero kasama na dun yung ano, expenses, tsaka yung
Kasama na, ang expenses magkano?
kalahati din doon.
Kalahati, five thousand, sulit na, talo nyo pa yung nag-uopisina.
Tauran lang naman ako dito.
Ay, okay lang yun. At least, marangal na hanap buhay, lumalaban ng patas. Di ba? Okay. Ate, invite mo yung mga ano, mga viewers ko.
Ah, hello po sa mga ano, sa mga viewers dyan ng Rodel T V.
Na, ah, ng Rodel's T V. Oo.
Um, kumain na po kayo dito sa Banchetto ni I B C. Bunso card po.
Ayun, okay. Ate, thank you ha. Teka lang. Hindi kasi ako makadukot eh.
Wala ka speaker, ya?
Ha?
Speaker?
Ma'am, oo, mamaya.
Marami na ni teacher eh.
Pagkano, tatapusin ko lang yung vlog ko. Ito. Naku, basa na yata. Rodel's T V ha, sa YouTube channel. Ikaw ate, meron ka bang gustong idagdag? Ha?
Wala po.
Pero nag-aano ka po dito?
Nag, ano, street sweeper cleaner.
Street sweeper ka ng Marikina City Government.
Opo. Opo.
O kumusta naman po ang trabaho?
Okay lang po.
Ilan na po edad nyo?
fifty-five.
fifty-five. Ako po ay fifty-six. So mag magkaano lang tayo, magkalapit. Ilan po ang anak ni ate?
Opo. Dalawa po.
Dalawa. Okay. Pareho pang nag-aaral o tapos na?
Opo. Second year college.
Second year college pa lang. O, ako naman, second year college, at saka yung isang katrabaho na, tapos yung panganay kong katrabaho na rin.
Opo. Opo.
Ngayon po ate, bilang isang street sweeper na nagtatrabaho sa gobyerno ng Marikina, ano po yung masasabi mo?
Masasabi ko lang, yung ilog, maganda na yung ilog at saka malinis na yung Marikina.
Oo. Eh, noong nakarantom po kasi, ang lakas ng bagyong Karing, umapaw alert level three.
Maganda po. Opo.
Ngayon po, hindi masyado si Crising.
Maganda na yung ano kasi yung mayor namin, napakagaling po siya.
Oo. Napakagaling niya. Si Teodoro.
Opo. Opo.
Okay. Pero ate, matanong kita, dito ka ba kumakain sa mga nagtitinda dito?
Hindi po, na ano lang ako kasi malakas yung ulan, nagpahinga lang po.
Nagpahinga ka lang. Kasi pag nagwalis ka ng ano, parang, parang hindi bagay pag nagwalis ka ng mga dahon.
Oo, break time.
<laughs> Hayaan mo ng uh, uh, ano rin ng ano, ayan po, ng baha.
Opo.
Ano naman masasabi mo sa mga nagtitinda dito?
Okay lang po sila, at least safety sila dito. At saka malakas naman yung ano nila pag
Safety sila dito. Ay, bak, ito pong release na baka po magibayan, tapos mahulog yung train.
hindi naman po, matibay po.
Hindi, joke lang ate.
Oo.
<laughs> Ate, thank you.
Okay po.
Okay.
Thank you.
Ate, thank you. Okay. Okay. Eh, tara. Uh, <laughs> tayo dito. Ate, ano po yung produkto mo? Mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ay, hello po.
Ito po Hungarian.
Yes po.
Ito po Bulaklak.
Yes po. Same ha.
Ito,
Pare-pareho lang din po kami.
oh, ang, ang pinakamahal nyo po, may bulalo.
Chicken. Then free sabaw na bulalo. Yes po, free sabaw, only sir.
Oh. Okay.
Then siomai, siomai po.
Ito po ba ginagawang sisig ito?
Opo. And then may tenga din po.
Ayan. Oh, ang pinakamahal nyo po ay one sixty.
Ah, double cut, sir.
Dabarkads yan. Ilang tao yan?
Three to four person po pwede mag-share. Puno po ng ano, rice box.
Pero ano lang yan, one sixty lang yan.
Yes po.
Ah, talaga ha? Naku.
Nasa inyo din po kung mag-a-add ng sili, sibuyas, para po ah, kung gusto nyo mas maraming sibuyas.
Oo. Oo. Ah, okay.
And then siling labuyo po, pwede pong mag-cut din doon.
Oo. Pero yan po, sisig lang yan.
Yes po, without rice po yan.
Without rice. O, Dabarkads, no juice.
No, oo, and no juice. Yes po.
Rice lang yan. Good for, good for three.
Yes po.
Ate, kumusta naman yung pagtitinda nyo dito?
Um, ayos naman po.
Hindi naman po ba mahigpit yung Marikina City Government?
Ay, hindi po. Wala po kaming Tax.
Walang ano po? Wala po kayong tax. Oh, talagang kumbaga sa ano,
Yes po. Pinapwesto po kami ni Mayor Marcy po noon.
Teodoro.
Kasi po takbuhan kami doon.
Oo. Ah, hindi.
Hinuhuli.
Ah, kayo, isa pa, isa pala kayo dun sa nagtitinda dyan sa ano, sa gilid ng Marikina River.
Yes po. Yes po. Kami po ng Mister Pamayari.
Oo, tapos dito na kayo ngayon.
Then po, nilipat kami dito ulit.
Meron din pong pwesto nung natatandaan ko, blinag ko rin doon sa uh, malapit sa may riverbank, doon sa pababa doon.
Ah, sa may baba po.
Oo. Wala na rin sila doon sa gabi.
Opo, bawal po sila doon.
Bawal na. Okay. Ate, invite mo yung mga... Ang lakas ng kulo.
Yes po.
Invite mo po yung mga ano, mga kliyente natin dyan, yung mga viewers ko na mga kumain dito sa Industrial Valley, Marikina.
Ah, hello po. Ah, magandang umaga po. Um, iniinyayahan po ko namin kayong kumain dito sa Banchetto de I B C po, along the Marcos Highway Bridge, sa ilalim po ng L R T Tulay.
Okay. Ate, thank, thank you very much ha.
Thank you din po. Thank you, thank you po.
Ito po, bibigyan kita sana hindi basa. Parang pinasok na ng tubig yung short ko eh. Para mapanood niyo po yung video natin. Ayan po.
Okay.
Rodel Paderes po ano. Thank you very much.
Okay po.
Babalik po ako mamaya ate ha.
Sige po.
Okay.
Thank you.
Ate, meron ka bang gustong idagdag?
Mahiyain po ang aking kasama.
Eh, dito naman tayo kay Kuya. Kuya, so uh, uh, same lang yung presyo doon. Sisig, tapos bulaklak,
Sisig, may bulaklak, chicken,
chicken, chicken, uh, pork chop, tapos ano ito?
pork chop, bulaklak din.
Bulaklak din. Okay, ate, ano, uh, kuya, anong pangalan niya?
Rande po.
Hindi, anong pangalan mo?
Rande.
Arlie.
Rande.
Anli.
Rande.
Ah, Randy. <laughs> Kuya, sobra. Teka lang, sige, dito tayo, lipat. Ano yung pinakamahal mong ano, pagkain? Ayan po mga kaibigan.
Ito pong bulaklak, pork chop.
Magkano yan?
eighty with rice.
Tapos with juice din yan.
Opo.
Okay. So kuya, matagal ka na ba ditong na, na may pwesto?
Oh, matagal na po.
Uh, anong probinsya mo? Parang iba yung salita mo ah.
Kaya, opo, Mindanao.
Mindanao. Okay, ako naman Bicolano. Ngayon, ano yung masasabi mo dahil uh, medyo maluwag at pinayagan kayo ng uh, Marikina City Government na magpwesto dito? Ano yung masasabi mo sa sa Marikina na sa munisipyo dahil uh, pinayagan kayo magpwesto dito?
Pasalamat po kami na pinayagan po kami magpwesto dito.
Saan ba dati ang pwesto mo?
Dito po.
Ah, dyan sa ano, dito. At tapos umurong kayo dito.
Oh.
Nagpwesto ka ba doon sa may Marikina River?
Ah, hindi po. Bago lang kasi ako dito eh.
Bago ka lang dito, kikipagsapalaran ka dito sa ano, sa Manila, sa lalong-lalo sa Marikina.
Opo.
Ayan, sige kuya, invite mo yung mga viewers natin na kumain dito sa inyo.
Sana po dito na kayo kumain sa amin. Dito kay Ate Bay.
Ah, ayan po mga kaibigan, ano. So yung pinakamahal ni Kuya ay
Pork chop, sixty,
ah, sixty pesos ba?
eighty with rice, bulaklak.
Ah, eh, ah, eighty with rice, tapos uh, with juice na yun, ano? Only juice ba yan? Hindi.
Opo, ate po yan.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito po, uli, focus natin ulit. Yan po yung mga produkto ni Kuya. Tapos may itlog ka, mag-a-add pag may itlog ng magkano?
Magkat po sa sisig, twenty-five po, with rice na.
Magkano i-add sa itlog?
Sampu po.
Sampu. Sampung piso lang yung itlog. Okay, Kuya, bigyan kita ng aking ano, ano, parang calling card para mapanood mo yung video natin, ha?
Opo.
Eto na. Naku, nabasa yata ng ulan, ha?
Wala kasi.
Eto, ito, hindi, hindi, ito. Type mo sa YouTube, Rodel Paderes, ano? Ha? Thank you, thank you. Okay lang, Kuya, interviewin? O may kausap ka yata, eh.
Hindi, sige po, okey lang po.
Okay lang. Kuya, mawalang galang na sa'yo. Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V, no, Kawawang Cowboy Vlogs. So, siguro ito mga pangalawa, pantatlo ko ng video dito. Kaya lang ngayon, maganda yung sitwasyon kasi <laughs> yung outfit ko. <laughs> At saka, may bagyong Crising, ano?
Kaya nga po, eh. Opo.
Nag-update din ako ng uh, sitwasyon ng Marikina River kasi last year masyadong malakas. Alert level three si Bagyong Karing, ngayon si Crising, wala, wala eh.
Kaya nga po, eh.
Nasa nasa twelve lang yung ano niya, yung dun sa yung bilang dun sa ano. Anyway, kuya, matagal ka na bang ano, may pwesto dito?
Yes po, matagal na po.
Mga ilang taon na ito?
Mga halos mag-aano na rin po, dalawang taon na rin po mahigit.
Okay, before ba nagkaroon ka din ng pwesto diyan sa may baba ng Marikina River?
Opo, diyan po sa ate ko po. Sila po, yes po.
Sa ate mo, oo. Tapos doon yung may malapit sa riverbank, meron din doon, na vlog ko rin yun eh.
Tao Opo, yung mga ang dati po kasing ano nila dito, siomai lang po, diyan po sila sa kabila, sa may malapit sa river.
Oo, oo, oo. Oo.
Ngayon po, nung nilipat na po sila rito, nagdagdag na rin po sila ng nag-upgrade na rin po sila ng panibagong paninda nila.
Oo. Ngayon, medyo uh, mabait yung uh, uh, ano ko, Marikina City Government ano sa inyo, lalong-lalo sa inyo kasi kayo yung talagang kinakampanya ko kahit saan ako mag-vlog, ano.
Opo.
Kayo kasi yung mga tinaguriang marangal na hanap buhay, lumalaban ng patas, ano.
Siyempre, opo.
Kasi alam mo naman, marami diyang malalaki ang katawan pero huwag na natin banggitin, ano.
Opo, totoo po yun.
Ngayon, ito, ano yung masasabi mo sa Marikina City Government?
Um, mabuti naman po kasi kahit papaano binigyan namin binigyan po kami ng kahit pa kahit maliit na hanapbuhay pang araw-araw po na gastusin.
Oo. Ngayon, ano yung pinakamahal mo na ano? eighty pesos?
Yung pinakamahal, sir?
Lechon kawali plus rice?
Yes po.
Okay, ayan. Tapos, ito yung mga produkto mo.
Opo, ngayon ngayon po kasi sir, um, nagbawas po muna kami ng ano, kumbaga nag-stamp nag ano po, hold muna po kami ng paninda kasi po inaantabayanan din po namin baka bigla po tumaas yung Marikina River.
Parang wala kang chicken. Oo. So, ibig sabihin, pag tumaas, kukunti yung kakain dito.
Po. Opo, puwede rin pong kokonti tsaka puwede rin po na magsiuwian din po kami kasi mahirap naman po makipagsabayan sa ganitong panahon.
Okay, ito na. Ah, uh, invite mo yung mga ano, mga viewers natin dyan ng Rodel's T V para kumain dito.
Ah. <chuckles> Um, iniimbitahan ko po kayo na pumunta sa Banchetto D I B C at tangkilikin ng Alexa Sisig. Marami po kami produkto rito.
Yan, mag-abroad na yan.
Marami po kami produkto rito tulad ng sisig na pinagmamalaki po namin na pinaka-bestseller namin, Alexa Sisig, chicken na malalaki, um, pork chop, lechong kawali, Hungarian siomai rice, tsaka may free sabaw din po kami rito na inaalok.
Mag-abroad na yan, huwag kang maniwala.
At at ten lang, naka-unli drinks na rin po kami. Unli palamig na rin po yung to sawa.
Ayun, ano, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, mga kauragon. So napakinggan niyo po yung sinabi ni Kuya. Ano pangalan mo, Kuya nga?
Mark po.
Okay, shout out po sa lahat ng uh, nagtitinda dito sa ano dito sa Banchetto D I B C, Marikina City.
Yes po.
Dito lang po ito sa ito po, oh, sa ilalim ng M R T. Uh, kanina nag-joke ako baka sakaling mahulog daw yung train. <laughs> Hindi naman. Ito sir, para mapanood yung video natin ano.
Hindi po.
Ikaw kuya, bilang isang parokyano dito, kumusta naman ang uh, lasa ng pagprodukto ni kuya?
Okay naman po, masarap.
Oh, eto si kuya, medyo healthy tayo kuya. <laughs> Nawiwili ka yata sa sisig ah.
Hindi po, ngayon lang po kasi pauwi na rin galing D F A, Ortigas.
Ah, D F A. So nag-apply ka ng passport?
Opo.
Okay. Saan ang ano, bansang plano mo? Huwag sa Middle East ha, may gera doon.
Eh, eh kung saan pala rin, eh tayo naman eh, wala naman ho tayong pinipiling lugar.
Pinipili. Oh.
Basta,
Basta wag lang sa Middle East ngayon kasi magulo.
basta mga pag-abroad lang para sa pamilya.
Okay. Kuya, thank you very much ha.
Ah, thank you po.
Okay, sige, ikot muna ako.
Salamat po. Salamat.
Thank you sir, thank you.
Thank you, thank you.
Ito na, ito na mga kaibigan, mga viewers ano. Umalis si ate. Umalis din si ate. Ito na mga kaibigan, ano? Nagsipag-alisan nyo. Ate, mawalang galang na, ano? Pakita ko muna yung produkto mo. Kape, soft drinks, tapos mga noodles. Ayan po. Tapos merong mga cornic, ano, mani. Ito na. Ate, dyan po ako pupunta. Ate, kumusta po yung ano? Kumusta naman po yung uh, uh, pagtitinda dito sa uh, Banchetto D I B C?
Wala po, kahit
Ate, dito ka pa kasi naka, ano, nakatama ka dyan siya. Yan, yan, yan. Kumusta naman po?
okay lang po, kahit maulan, malakas ulan, tuloy pa rin tinda namin.
Ayun, follow-up question. Rain or shine, may bagyo o wala, andito kayo.
Dito kami, twenty-four hours.
O, yung po bang benta mo? Kasi yung mga produkto mo ay hindi naman masyadong mahal yan, di ba?
Opo.
Oo, hindi po ba nasisiro?
Ay, hindi naman din po, kahit paano.
Ah, magkano po yung pinakamalaking income sa mga ganyang produkto?
Kunti lang po, tama-tama lang sa pang-araw-araw po.
Umaabot naman po ng isang libo, five hundred.
Ah, abot naman po ng ano, yung kikitain ko isang libo.
Oo, ilan po ang anak ni ate?
Tat- tatlo po.
Lahat nag-aaral?
Hindi, dalawa lang nag-aral, may asawa na yung isa.
May asawa na isa. So, lola ka na.
Opo, may dalawa ng apo.
<laughs> May dalawa ka ng apo.
<laughs>
Yung asawa po nasaan?
Andun po, nag-ayos ng ano, buhangin.
Ah, siya ang nag-aano, siya ang nag-aalalay sa iyo dito.
Opo.
Okay. Sige ate, invite mo yung mga ano natin, yung mga parokyano natin na kumain dito sa inyo, magkape dito, saka kumain ng ano, cornic, mag-soft drinks ba?
Sige po, invite mo. Punta po kayo dito, ganun, sabihin mo.
O mga mga parokyano sa ano, Marikina.
Parokyano. Oo.
Punta kayo ng Banchito de I B C. O dito may mga masasarap na pagkain.
Oo.
Tsaka meron kaming mga soft drinks, kape, chichirya, kanto, noodles.
Kape, chichiria, oo. Oo. Ayan po.
Ayan lang po.
Uh, ito ate, tinanong ko din dun sa kanila. Ano yung masasabi mo sa Marikina City Government dahil kayo ay pinayagan magtinda dito?
Ah, masasabi ko po, ah, mag- maganda po ang,
Ma- uh, sa Marikina City Government ha, kasi part na ito ng Marikina.
opo, oh, maganda po ang pamalakad ng aming mayor at saka congressman po.
Mayor.
Siya po ang naglagay sa amin dito.
Ah, okay. Okay, ate, thank you ha. <laughs> Ito ate, para mapanood mo yung interview ko sa iyo ha. Ito siya. Oo, i-type mo sa YouTube dun sa mga anak mo. Ayan. Ah, Rodel Paderes. Okay po. Thank you, thank you ate. Ito, punta na tayo dito kay Kuya. Kuya, mawalang galang na po ano. Interviewin ko lang po si ate. Okay. Tapos mamaya ikaw ano. Ate, mawalang galang na. Naku, ito yung mga produkto ni ate oh. Ayan oh. Ah, Hungarian sausage, pork chop, fried chicken, tapos chicharong bulaklak. Oo, chicharong bulaklak. Pag may mataas ang uric acid mo, medyo ano yan, di ba? Ate, ito na matanong ko. Anong pangalan po nila?
Princess po.
Princess. Oo. Kailan ka maglalagay ng crown? <laughs> Kasi ang mga princess merong crown, di ba? Ano yung pinakamahal mo? Pares Overload. Ayun po.
Yes po.
one ten. Oo, yan po yung produkto ni ate, ano. Tapos merong model ka. Sino yung model mo? Asawa mo yan? Ito, ito.
Boss ko yan, sir.
Ha?
Yan po yung may-ari.
Ayan ang may-ari, oh. Parang kilala ko to, ah. Oo, parang na parang namukhaan ko to. Oh. Okay, ate, ano yung masasabi mo dahil uh, dito sa paninda nyo, rain or shine, eh nandito kayo, may bagyo o wala, andito kayo para maghatid ng pagkain ng mga dumadaan dyan, lalong-lalo na dyan sa Industrial Valley, pabrika ng goma. Sige po. Ano yung masasabi mo? Dahil uh, kahit umulan bumagyo, nandito kayo. Ha? Wala ka masasabi? O ito na lang, baguhin ko yung tanong. Yung Marikina City Government, pinayagan kayo magtinda dito. Di ba? Oo, nang wala kayong uh, binabayaran tax, di ba? Okay, ano yung masasabi mo na lang sa ano, pamumuno ng bagong uh, uh, Marikina City Government?
Thankful po, sir.
Thankful. Simple lang pero madiin yung sinabi mo, ano?
<laughs> Okay.
Yes, sir.
Sige, invite mo yung ating mga ano, mga viewers saka yung mga ano, mga parokyano para kumain dito sa inyo.
Guys, kain na po kayo dito sa ano, sa Banchetto de I B C.
Banchetto de I B C. Okay.
Yes po.
Yung bang ano nyo, pare-pareho ba kayo dito? Pagka nag-order, halimbawa yan, sis, uh, sisig with rice, meron na bang drinks yan o wala pa?
Wala pa po, sir. At ten po, tapos drinks na po siya ng palamig.
At then, pero dun sa iba doon, free so, free drinks only.
Yes po.
Ah, iba-iba kayo dito.
Oh, yung iba po kasi, sir, nakasama na po siya sa price ng ano, nung drinks niya, opo.
Ah, isinama na. Oh, halimbawa kung sixty-five plus ten, seventy-five na yung bigay nila.
Yes po.
Ayun ang sikreto, ano. Okay. Ate, thank you very much, ha. Bigyan kita ng ano, calling card para maano mapanood mo yung ano, yung uh, video natin.
Thank you, sir.
Okay. Uh, eto, ito si Kuya.
Okay, thank you, bossing.
Kuya, kayo po ay isa rin sa mga marangal na hanap buhay, lumalaban ng patas.
Hi.
Taho po yung produkto mo.
Opo.
Oh, kayo po ba ay solid Mariqueño o nadadayo lang kayo dito para magtinda?
Napadaan lang po.
Napadaan ka lang. Ngayon, yan pong inano mo ay, hindi pa ba kayo high blood kasi parang chicharong bulaklak yan?
Di pa po.
Ilan na po ba edad nyo?
<laughs> forty-nine po.
forty-nine. Pero ang kinakain nyo ay chicharong bulaklak.
Minsan lang po.
Bubuka ang bulaklak, kakainin ng bulaklak.
Minsan lang naman po, hindi naman araw-araw po.
<laughs> Ha?
Napadaan lang po ako dito.
<laughs> Napadaan ka lang dito. At di bali kuya, kasama ka na sa vlog ko, mapapanood ka sa aking YouTube channel, ano?
Opo.
Kumusta naman po ang uh, pagtitinda nyo ng taho?
Ito po, ganito. Lalo pag medyo maulan po.
O, pero wala yata kayong payong kasi mababasa kayo. Patingin nga ng ano mo.
Wala nga po ah.
O, basa na kayo. Ako may payong pero basa pa rin yung ano ko, yung singit ko.
Basta po. Wala. <laughs> Malakas po kasi.
<laughs> Pinasok ng tubig.
Sir.
Kuya, ano yung masasabi mo sa lasa ng produkto ni ate?
Ako naman po, lagi po ako dito kumakain pag mapadaan ako.
Ay, hindi ka nagtit, hindi ka tumitisting sa iba na kumain.
Masarap po kasi. <laughs> Dito po, pare-parehas lang naman po sila.
Pare-parehas lang ang ano.
Lasa po.
Pero iba-iba yung proseso nyo pagluluto, di ba? O iisa lang may-ari nito lahat?
Yes, sir. Iba-iba po, sir.
Iba-ibang may-ari nito.
Yes, sir.
Okay. Kuya, bilang isang uh, lumalaban ng patas, marangal na hanap buhay, ano yung gusto mong uh, iparating sa mga kagaya nito ni ate na mga nagtitinda ng uh, mara- nagtitinda rain or shine, ay bagyo o wala, dito sa mga sa lugar na kagaya nito?
Tama po yan. Laban lang po para tayo ito. Pag, ano,
Laban lang para may pambuhay sa pamilya, ano? Ano pong probinsya ni Kuya?
po, para Bicol po.
Bicol?
Bicol.
Puro iniina niya si Manoy. Bicol naman ako, Manoy.
<laughs> May Naga City po.
Diet ako. Saan ka sa Bicol? Naga City, anong anong ano mo, anong probinsya? Ay, anong ano bayan?
Ah, may Soledad po.
Di, na nakakauli ka pa, dahil na.
Minsan lang po.
Okay, ito po, mga kaibigan, babalik namin sa Tagalog yung aming, baka hindi maintindihan ng iba eh. So, kailan yung huling uwi mo?
Nung ano po, nung ano yun?
two thousand twenty-two.
twenty-two, ang tagal mo na, eight years, ah, eh, twenty-two? eight plus five, thirteen years ka lang din nakapuli.
May, ano, twenty twenty-two.
Oh, ah, twenty twenty-two, three years pa lang, ano?
Sige.
twenty twenty-five ngunyan, eh. Going to three years. Okay, Manoy, invite mo yung ating mga parokyano, lalong-lalo dito kay ate, ano? Dito sa Marlon Sisig Parish Siomai Rice. Invite nyo po para kumain dito.
Punta na lang po kayo dito pag napadaan kayo sa Mali- Marikina dito, dito lang po ang kainan. Masarap po.
Okay. Noy, Noy, mabalos ha.
<laughs>
<laughs> What a small world. Mga Bicolano, mga Uragon yan. Oo. Mga... Ito po. Thank you very much ha, kuya.
Sige, Manoy. Salamat po.
Okay, Noy. Oh, oy, nawala na si ate dito. Ito yung... Halika! Oh, ikaw, ikaw yung pinakapinali eh. Bakit wala ka pang ano?
Kakarating lang kasi, sir.
Ikaw lang yung wala pang income eh. Anong oras na?
Kakarating lang.
Oh.
Tapos ano, yung mga snack namin na, nasa ano pa, sa supply pa.
Sa...
Papunta pa lang po.
Oo. Yan, Hungarian sausage, di ba? O, di ba, ganito na lang.
Ah.
Ano yung pinakamahal mo dito kanina? Yung tinanong kita?
Yung ano, yung pork chop.
Ah, uh, uh, porcha, pagkano yun?
eighty with rice lang, sir.
eighty. May kasama ng drinks.
Apo, may rice na po. Mag-add lang po ng sampu only na yun.
Ah, unli.
Apo.
Tapos may itlog na rin yun. O mag-a-add pa rin.
Wala pa po, sir. Yung sa itlog po, sa sisig lang po yun.
Oo. So, pero, ikaw ba ay matagal na rin may pwesto dito?
Bago lang po, sir.
Ilang taon?
Hindi, ako po bago. Pero yung ano, cart, matagal na po to.
Oh, anong probinsya mo?
Ano po, sa Mindanao.
Mindanao? Oo. Saan sa Mindanao?
Zamboanga.
Muslim ka o Katoliko?
Katolik lang, sir.
Okay, sige, pareho tayo.
Opo.
Ngayon, sige, invite mo yung mga ano kahit wala ka pang paninda dahil uh, paparating pa lang. Yung mga parokyano natin dito sa I B C, Banchetto I B C.
Ah, ah, sige po. Mga ma'am sir, kain na po din kayo dito sa Banchetto po I B C. Masarap po dito. Ah, yan po.
Yan, okay.
<laughs> Thank you po.
Ate, bibigyan kita ng ano ha. Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V. Oops.
Sige, sir.
Ito po. Yung ating uh, calling card para mapanood mo yung video natin, ano?
Thank you po.
Okay. Thank you very much po.
Sige po, sir. Thank you po.
Okay. Ayan po mga kaibigan, ano? So hanggang na. Hanggang doon po. Okay. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat ng aking in-interview, ano? Ayan po yung pinakauli si ate. Isang kaway, ate. Okay. Noy, isang kaway, Noy. Noy, Bicolano. Isang kaway. Ayan po. So kababayan po natin yan. Nagkataon, nagtitinda siya ng taho and dito rin siya kumakain, ano? So ayan po, hanggang po dun sa dulo na interview natin. And uh, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aking channel. God bless you more. And pahabol po, sila po yung aking kinakampanya talaga, no? Lumalaban ng patas, marangal na hanap buhay. Salamat, salamat. Thank you.